For today's mini vlog, yan, nagpadala naman sila ng pang third free sample. Nagulat din ako kasi may biglang nag-deliver, di ko naman alam na ma-approve. This is I B C C N D C Eyelash Brow Tint Dye. Sobrang sikat nito sa TikTok kaya nag-try ako. Lalo na sa mga problema pag umaalis yung kilay nila is lagi nahuhulas, lalo na pag mainit, yan. Try natin tong eyelash brow tint dye. Ayan ang first step ko dyan. Um, nilinisan ko muna ang aking kilay. Siyempre kailangan wala tayong excess oil. As you can see, ayan, nilalagay ko muna siya sa isang maliit na lagayan in case na hindi ko maubos, uh, pwede ko pa siya magamit. Um, suklay-suklay lang din natin. Yan pala yung pre niya na mini comb, tsaka may spoolie sila. Simple lang naman siya ipahid para ka lang naman nagkikilay, para ka lang naman nagpo-pomade, ganyan. Drawing-drawing lang. Ayan, mami, medyo maingat kasi ako sa pagdodrawing kasi baka lumagpas. Ako kasi trinay ko siya dalawang beses ko siyang pinatungan para talagang mas matagal. Sabi dito, ibabad mo lang siya ng about mga twenty minutes. Then ayan, yung pre niyang ano, cotton buds, yan yung pinanglinis ko. Yan, pinatungan ko ulit siya kaya mukhang makapal. Kaya linis-linis lang para maganda ang kinalabasan. Sabi nga dito, mag-wait lang ng twenty minutes. After nyan, punasan mo na lang ng cotton buds. Yan. After twenty minutes yan, meron pa sa mukha. Burahin mo lang, then sa kabila, yan. Ayan, kung mapapansin nyo, ayan o, may maganda pa rin yung kilay ko dyan. Opak, ano sabi ng mama mo? Makikita mo yung result lalo na pag naghilamos kayo, nandoon pa rin nag-stay yung kanyang kulay. Brush-brush lang din natin, ayan, kung makikita nyo, wala siyang kumakapit. Bagay na bagay sa panggala at pang-swimming. Opak, ano sabi ng mama mo? Kaya kung ako sa inyo, try nyo na rin tong eyelash brow tint dye. Check the yellow basket below.